This is Miss Grand International 2025. I am Nhel 2204. Don't forget to like and subscribe. Nagsimula na nga ang pinakahihintay nating Miss Grand International 2025 National Costume Competition at gaya ng inaasahan, hindi nagpahuli ang production dahil bongga, engrande at napakaganda ng stage na ipinakita ngayong gabi. Makikita mo talaga na pinaghandaan ng organization ang event na ito. Isa naman si Miss Brazil sa isa sa mga unang lumabas at agad na pinahanga ang lahat dahil sa simple ngunit napakaganda at high-tech na kanyang national costume. Habang lumalakad siya sa stage ay napansin ng mga manonood ang kakaibang detalye ng kanyang kasuotan. May futuristic lights at movement effects na nagbigay ng modern twist sa traditional Brazilian culture. Talagang pinagsama ang creativity, technology at elegance sa costume na ito. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit maraming netizens ang nag-react ng positive online at agad nag-trending ang pangalan ni Miss Grand Brazil. Isa pa lamang ito sa maraming nakakamangha at magandang national costume ng Miss Grand International 2025 competition. Still nangyayari at nagaganap ito ngayon live, kaya't patuloy tayong magbibigay ng update. Maraming salamat sa panonood at magkita tayong muli sa susunod na video. Huwag kalimutan na mag-subscribe.